Na kami. Papakita ko sa inyo yung paakyat dito. Ayan. Ayan yung bungad na yan. Ayan. Tara. Baliktarin ko lang yung camera. Patawid na kami. Guys, akyat tayo dito. Medyo pataas to eh. Yan o. Yung mga dinadaanan. Yan. Daming hagdan-hagdan baitang dito. Yan. Ganyan katarik yan guys. Yan. Yan tayo. Dito ako nadulas oh. Yan. Kaya nilagyan ko ng mga ganito para may apakan. Yan. Yan. Ang taas na. Dito, unang patag. May patag konti dito. Tapos, paakyat na naman. Tuloy-tuloy na yun. Matarik na paakyat. Ayan, konting patag. Ayan. Update ko na lang kayo pag nasa taas na kami. Malayo pa yun. Mga 30 minutes. Ayan guys. Mamumuso sila daw. Dito pa lang tayo sa kalagitnaan. Hindi, mauna na kami doon. Hanggang hapon kami dyan eh. Ito yung magandang exercise guys. Bilis mo. Ayan. Tagaktak talaga pawis. Ayan. Guys, ayan. May punla tayo dito na Baguio beans. Ayan. Try lang natin kung mamumunga dito sa bundok. Dito na kami sa taas. Yan. Mamaya itanim natin, babad lang natin. Mamayang hapon pwede na itanim. Ayun guys, tanghalian namin. Pansit canton saka sardinas. Pwede na yun, solve na yun. Ayan, lulutuin lang namin.
Yan guys. May mga buto tayo dito. Tatanim natin yan dyan. Unahin natin yung okra. Ayan. Tara. Yung kulay itim lang yung tanim mo.
Haba. Saan tatanim to?
Ito lang.
Okay.
Yung itim lang ha. Isa lang. Oh. Huwag mo tabunan masyado. Hindi na. Kulay itim lang yan ha. Hindi masyado malalim. Malalim ba?
Ano
Hindi na tayo kita. Ito naman. Hindi na kami kita eh. Yan guys, tuloy lang tayo. Tatanim kami ng okra.
Dito to?
Ayan, tapos na. Tatanim na namin yung Baguio beans saka okra. Ayan guys, tatanim tayo ng zucchini yata ito. Hindi ko lang sure. May apat pa natira. Pakita mo yun. Apat na zucchini. Tanim natin dito. Baka sakaling maparami natin. Ayan. Pag naparami natin, pupunla natin lahat. Imported to guys, zucchini. Galing Italy. Ayan. Meron lang siyang apat guys. Apat lang yung natira eh. Kailangan buhay pa. Yun. Taba natin.
Init na.
Grabe, ang init.
Lumalagablab na ang init.
Nakapoy no.
Ayusin mo. Hindi ito nakikita eh. Ayan guys. Apat na piraso lang yan. Ayun oh, ay hindi. Ano pala to? Upo yata to. Yung isa. Wala na. Tingnan na lang natin. Hula-hula na lang yan. Kung ano yung hula niyan. Kung anong lumabas sa ano. Yan lang guys. Yan kahirap magtanim. Pawis-pawis. Guys, maglalagay tayo ng tulos para makita lang may tanim na tayo. Ito. Tara. Samahan niyo ako. Tutulusan natin yung mga tanim natin. Ito. Nice, no? Para hindi maapakan. Yan, ganyan lang kadali. Meron pa tayo dun tatlo. Tara dito. Yan. Ayos na. Kulang pa. Kulang ng isa. Ayan guys. Pwede na. Yan. Okay na. Sino tayo ba? Guys, ito naman tanim natin yung mga sili. Ano? Ang dami yan. 10 puno yan guys. Tanim natin.
Bali 20 pala. Dalawa yung ano niyan, ayun oh. Marami na yan guys. Natanim ko 20 puno. Siling panigang yata to. Hindi ko lang matanda na. Tagal ko na to pinunla.
Napakaangas. Eh, napakaangas.
Namukuha ka ng tubig dun sa drum para pandilig natin.
Sige po. Bakit tubig sa drum?
Lagyan mo yung balde, may balde dyan, di ba? Yung blue, ay yung green. Ayan guys, buti na lang may alalay tayo. Para makababa na kami agad. Abuti na naman kami ng...
Mga galon na lang to lagyan ko.
Ayan guys, paikot na yan. May tanim na dun. Ayun, paikot. Yan. Dito. Yan. Hanggang dun. Ayan guys, didiligan muna natin. Paspasan na natin. At bababa na kami.
Guys, tapos na tayo magdilig. Diligan na natin lahat yan. Mga tanim natin. Day 4 ngayon. Yung pagtabas, Lunes na lang yan. Pahinga ako sa bukas, linggo bukas. May gagawin akong iba. Kaya pahinga muna. Papaspasan na natin next week yan para may tanim ko na yung mais. Sa ngayon, yan pa lang muna tanim natin. Sili, kalabasa, pipino yata, hindi ko lang sure. Hindi ko na <laughs> halos magkamukha kasi sila ng ano, kalabasa. Yan. Parang pipino nga, hindi ko alam. Basta, abangan na lang natin yan. Tapos ito yung sili. Yan. Dito, 20 piraso yan. Tapos kamatis. Yan. Sa gilid. So, yan lang guys. Hanggang sa muli. Ciao, ciao.